A few moments later.
Tayo sa event ng charity. Kasama ang Munting Pulo Riders Club. Tayo na at magpakilala tayo dito, guys. Alright. <laughs> Ang aming president. Number 10. Hindi, isa lang.
Ay, isa lang, ano?
Munting Pulo Riders Club from Lipa City. Registration muna tayo, guys. Sopas, sopas, pansit, sopas, Pansit.
May lugaw pa dyan.
Guys, tara dito kumain. Libre po ang merienda dito.
Ng ating mga sarili sa ating Panginoon. Yumuko po tayo at mananalangin. O dakilang Diyos na aming Panginoon, sa umagang po ito, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo at dinala mo kami dito sa lugar na to. Bagamat malayo ang pinanggalingan ng bawat isa, ay dinala niyo kami dito ng ligtas at walang anumang nangyari. Pinasasalamatan ka din namin, Panginoon, at ang bawat isa ay hinipo mo ang puso para tumulong po sa mga nangangailangan at sa mga iba't ibang uri ng riders. Bagamat iba't iba ang aming kulay, Panginoon, kami po ay nagkakaisa upang ang inyo pong biyaya at inyong pagpapala ay aming maipamahagi sa aming kapwa. Panginoon, ang bawat isa po rito ay basbasan mo upang maging ang mga puso po nila ay patuloy na gampanan kung ano man po yung mga sinumpaan ng bawat isa sa amin. Sa umagang ito, Panginoon, ibinabalik namin sa iyo ang papuri't pasasalamat sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Amen.
Nais ko lang po ipakilala sa inyo yung ating pong beneficiary, si Ma'am Josie Bordado na sumakabilang buhay na noong April 27.
Bagamat nawala na siya, iniintay niya kasi yung tulong eh. Ano nga siya, excited. Tinatanong niya kailan kayo dadating kasi gusto niya kayong makita. Kaso nga lang, ano, kaya, pero, ganun pa man ang nangyari sa kanya, ipapaabot pa rin natin sa pamilya niya yung maitutulong natin sa kanya. Si Ma'am Annalisa De Ocampo naman po na kasalukuyan pong dinadialysis sa sakit po na kidney failure. Gusto ko pa po ipakilala sa inyo ang presidente ng aming grupo, John Mark Pagaduan.
Magandang umaga po sa ating lahat, no? Unang-una, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng mga riders, mga kapatid namin sa kalsada na pumunta dito. Isang masigabong palakpakan naman para sa ating mga sarili. Alam ko, malayo pa pinanggalingan nyo, no? Napakalaking tulong ito para sa amin, para pagsuporta nyo. Ayan, nandito na po yung ating isa sa mga beneficiary, si Madam Annalisa. Ayan. Ilan po ah. Maraming salamat po at naglaan po kayo ng oras para sa pagtulong dito at sa pagsuporta sa aming grupo. Naway huwag po kayong magsasawa na tumulong sa ating mga kapwa, no? At maraming salamat at magkaroon kayo ng ligtas na paglalakbay. Salamat po.
And MAPS RC National, eh, galing din po kay Laguna, kay Alabang. Salamat po. Yang from Solidarity, salamat po. Sa Munting Pulo, Riders Club, maraming salamat po. Istana, salamat po. Saka Kalasag, maraming salamat po. Yang Santo Cristo Riders Club, maraming salamat po sa suporta talaga. Di ko po inaasahan na talagang dadagsa ang susuporta sa charity event namin ito. Doon po sa mga nandyan pa na hindi ko po nabanggit, basta isa pong maraming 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 salamat po.